Kaso anong ginawa niyo sa amin?
Yung kasi yung itinuro ni Brad Eli sa atin, Brad Gilvy, na yung kapatid, yung kapatiran mas matimbang yan kahit sa kahit ano paman.
Totoo po.
Yan yung ano, yun nga yung tinubos ng Kristo eh. Ang kapatid, ang kasing kahulugan niyan, kasing halaga niyan, yung dugo ng Kristo.
Totoo po. Yan ang tinitignan namin sa kanila. Yung essence ng pagtulong is mahal namin kayo.
Mm-hmm.
Tapos ganun yung ginawa niyo sa amin. Pero yung mo kasama yung mga kapatid dyan, ha? Di ba naman kayo plastic ano? Kasama niyo yung asawa ko, niyayaya niyo magkape-kape. Tapos sasabihin niyo, binlock ko na si Brad Gilvy.
Masakit po yun sa kalooban, Brad Gilvy, biruin mo. Active ka naman, actively participating sa mga grupo na kinabibilangan mo, tapos bigla kang aalisin sa GC for no valid reason.
Wala po. Dahil po exit ako. Kasi kaya po nila tinanggal, hindi nila mapatunayan na ako ay nanghihikayat. Na hindi ako nanghihikayat talaga ng kapatid dyan na umexit.
Mm-hmm.
Kasi takot sila. Nung kinausap ako ng worker dyan, ni TJ Dultra, ang takot ko po kasi alam ni TJ Dultra na isa kami sa nag-establish nito ng family ko, no, ng Saskatoon, lokal ng Saskatoon.
Mm.
Ang takot ko po kasi namin, ang wino-worry namin, eh, yung may mahila kayo na mag-exit na kapatid, yung may sumama sa inyo. Kasi alam nila may sisimpatya sa inyo, mahahati yan eh. So, sa mga closet dyan, expect nyo rin, expect nyo na pag kayo nag-exit, dapat nakahanda kayo sa trauma. Trauma na mararamdaman nyo.
Hello, Brad Gilvy.
Morning dito.
Kumusta po at last? Opo, nakikita kita at sigurado hindi mo ako nakikita, yun yung usual na ano ng mga ano.
No, nagkakakitaan tayo.
Ayun, nagkakakitaan tayo. Ayun. Go ahead, Brad Gilvy Arandela. Magpakilala ka muna sa mga kapatid, saan ka narito naroroon ngayon, at anong year ka nakinig kay Brother Eli at anong year ka na anib, at ano ang katungkulan mo before ka mag-exit at ano ang dahilan bago ka nag-exit?
Ako nga pala si Gilvy Arandela from Local of Olandes, Marikina, yan sa Philippines. 21 years na ako sa iglesia. Tapos, yun, nag-migrate kami dito sa Saskatoon, Canada. Dito kami sa Saskatoon. 2009 ako nandito.
Saskatoon.
Yan, kasama ko yan sila Ariel, Stanislao, yung kahapon nagsalitang driver.
Si Brad Crisanto.
Santo Sagrado, group servant ako niyan. Yan, magkakasama kami yan. Tapos, ayun, nag-exit ako nung last April after ng SPBB sa Vancouver.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Exit na ako.
Mm. Aba, eh, hindi ka ba na-bless nung ano nung nakita mo si Kuya Daniel ay este pala Ate Daniela.
Actually, ano eh, ito honestly mga kapatid feeling discomfort na ako doon sa event na yun.
Opo.
Kaya lang namin kailangan pumunta, siyempre ahead of time, eh nag-book na kami ng ticket. Siguro mga 5 months before the event. So nag-book na kami. Pero ako ayoko talagang pumunta roon kasi nga ayoko na talaga eh. Same kami ni Crisanto Sagrado nung nararamdaman, nag-usap kami niyan. Parehas na parehas po kami. Tapos nag-exit ako rito, group servant ako dito.
Mm-hmm.
Exit ako, hindi ko ina-expect na yung mga kapatid dito eh ibablock ako. Siyempre, nung nagsimula kaming 8 rito, kasama yan si Ariel Stanislaw, 8 lang kami, 2009, 8. Ngayon, kulang 200 ang kapatid dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, siyempre, ito, nakita namin yung progress, yung pagdating ng mga kapatid, kung paano dumami. Ibig ko sabihin, hindi naman sa pag-ano, dumaan sa amin yan, sa kamay namin.
Mm. Yes, exactly.
So, ine-expect namin, siyempre, tinutulungan namin sila hanggang sa ma-establish yung bawat pamilya dito na nag-migrate from Philippines, from other province, and yung mga nabautismuhan dito.
Ganun nga po.
So, ang ine-expect ko, hindi gano'n na parang sasaksakin ako sa likod, di ba, after nung nag-exit ako. Pero hindi ko naman nasisisi yung iba. Siyempre, panatiko yan. At the same time, brainwash yan ng mga brainwash ng worker dito, si Jojit Plastina tsaka si Maricel Delgado Plastina, yung mag-asawa na yan.
Brainwash.
At yung sinasabi ni Crisanto na mga tuta niya, totoo yun.
Mm.
Kampi-kampi yan dito.
Mm.
Kampi-kampi. Sa STO meeting nga natin, eh, di ba, Jojit Plastina, sa STO meeting natin. Pag pumalag kami ni Rolando Reyes, yung assistant group servant ko, kasi alam namin, mali yung sinasabi nyo. Pag meron kami nakikitang mali o meron kami suggestion na hindi kami aayon sa gusto nyo, kampi-kampi kayo. Minsan tinanggal nyo kami sa picturan. Well, hindi naman kami naghahanap ng picturan eh, kung saan pa man eh. Diba? Wala naman, hindi naman ako nakikisali ron eh.
Mm.
Maski nga yung heart na sign na gano'n, yung pag-ibig, hindi rin ako nakikisali dyan. Kasi alam ko naman ang totoong meaning ng pag-ibig, malalim na meaning sa Biblia. So, ayan ang nangyari. Tapos, nung nag-exit ako, tinatanong din ako ng isang closet pa na nandiyan sa loob na anong feeling mo bro nung nag-exit ka? Sabi ko, nagalit ako at nagkaroon ako ng trauma. Kasi syempre, pinagtanggol ko ng matagal yan eh, yung iglesia na yan. Tapos yung galit ko dito sa mga kaibigan ko at tinuring pa namin mga family friend yung iba.
Eh, igagapang kami dito na i-block niyo yan, huwag niyo yung kakausapin. Biruin mo, Maricel Delgado Plastina, dumadalo pa yung asawa ko niya nun. Kasi choir yun eh.
So kapatid din po yung asawa niyo, Brad Gilvy?
Kapatid yun. Halos kasabay ko po yun na anib dyan sa Marikina.
Oh, matagal na rin kapatid pala.
Matagal na yun. 2005 ng February yun.
So yun, nung nag-exit ka, nag-stay pa siya.
Nagstay pa siya. Nagstay pa siya ng mga ilang buwan. So ngayon, ang dumadalo pa yung asawa ko. Sinabihan ba naman, pinulpito ba naman ako? Nilagay ako sa announcement, sinabi ni Maricel na, yan si Gilvy Arandela, huwag niyo nang papapasukin sa bahay yan, iba na dala-dala niyang aral. Kakatok yan, magbabahay-bahay yan. Huwag niyo papapasukin yan. Kung di ka ba naman nag-iisip, Maricel Plastina, nandun pa yung asawa ko eh, hindi ka malanig sa alang-alang. At the same time, andun yung mga kaibigan ko. Kumbaga, mag-isip ka muna, di ba? Hindi mo nga narinig yung side ko, ba't ako umexit eh? Walang investigasyon sa akin, basta ako, nag-declare ako exit. Sinabi ko yung mga ayaw ko, tapos eh, ang ano nyo, may laban na ako kay kuya. Kung may laban ka kay kuya, eh di may laban ka sa aral. Pero hindi nyo naman na-justify yung sinasabi ko, di ba? Recorded yun. Record nga ni DJ Dultra yun. May record din ako. Almost 2 hours yung usapan namin nun. Kaya pwede ko rin i-play yun.
Mhm.
Pwede ko rin i-play yung recorded na yun.
Mhm.
Ngayon, edi, nung pinangalanan ako dyan sa pulpito, marami nag-reach out ng mga taga-small town. Akala nila, masasaway nila yung mga kapatid na lalayuan ako. May mga lumapit kasi pinangalanan ako eh.
Mm.
Hindi nyo ba alam na dumating kayo dito, hindi nyo natatandaan, established na ang Saskatoon. Ilan na ang kapatid nung dumating kayo dito? Di ba?
At saka, Brad Gilvy, may singit ko lang.
Tapos,
Kagaya nung sinabi ni Brad Chris Sagrado kagabi, almost 2 years niyang kinikimkim at binabattle sa sarili niya. Mali ba, masama ba yung budi ko, yung diwa ko? Na, nung mag-exit ka ngayon, na-validate nila lalo.
opo, yun nga rin ang ano, yun nga rin ang laban ko, 2 taon ako. 2 taon ako, ang daming tanong. Sinasabi ko sa asawa ko yung mga tanong ko. Tapos, doon mismo sa pagkakatipon, pinupuna ko, sabi ko, bakit ganito sinasabi ni KBR? O bakit ganito na ginagawa natin? Nasaan ba si KBR during ng start ng pagkakatipon, let's say, for example, pasalamat. Halimbawa, nung nananalangin ba, nasan siya? Bakit hindi niya napifilter ngayon yung panalangin gaya nung kay Brad Eli dati? Na after ng panalangin, sasabihin ni Brad Eli, oh, bakit niyo naman ako sinama dyan na lalong-lalo na? Sa mga kapatid, okay na yon. Kasama kami sa kapatid. Bakit ngayon, ang dami nang sinama na si ate, kumbaga, hindi na napifilter. So, ang tanong ko, nasa si KDR ng mga time na to? Sana kung siya nakaupo dyan, kasama natin sa pagkakatipon, from the start, mararamdaman niya yung inip at haba ng pagkakatipon na halos game show at puro reviews lang naman. Hindi naman tayo bobo para punuin tayo ng review. Ilan na nag-review, topic reaction plus uulitin ni Brad Josel na may Kenkoy na nga lang, di ba? Kasi comics na lang ngayon eh. Tapos uulitin pa uli ni Brad Rodel. Then sasabihin ni Kuya, nag-overshoot na siya. Eh ikaw, sana pumasok ka ng mas maaga, binawasan mo yung ilang program, hindi ka mag-overshoot, di ba?
Exactly. Nung panahon ni Brad Eli, iniiksian niya yung ano, kinocompress niya yung program para mas mahaba yung oras sa pag-aaral ng salita ng Diyos.
Opo. So ayan, Brad JR, 2 years yan. 2 years kung dala-dala po yan, mga kapatid. So wala sila, ang mga worker dito, wala na ba silang maibato sa amin, mga umexit? Wala silang maibato sa amin na nakapagpatisod kami ng kapatid. May kaso kami. Wala, hanapan, bigyan nyo kami ng kaso namin. Puro personal lang atake nila sa amin. At yung mga naunang nag-exit dito, sa akin sinisisi. Pero yung nauna yan. Maraming nauna dito, si Ariel, Apostol family, De Los Santos family, De Los Reyes family. At yung iba pa na ayoko lang banggitin, ano, dahil nananahimik na sila.
Tama.
Nung minsan nag-outing kami, yung sinasabi ng driver kahapon ni Brad Chris na pinost yung picture. Ang ginawa nila, parang nayanig sila ron. Ako ang inaano nilang leader. <laughs> Eh, April na ako nag-exit. April.
<laughs>
April na. Hindi ba naman kayo nag-iisip?
Dapat pala ang pangalan sa'yo, Brad Gilvy, Commander Gilvy. <laughs>
Hindi ba naman kayo nag-iisip dyan, mga kapatid dyan? Hindi ko naman nilalahat sa Saskatoon, ano? Pero yung mga ibang kapatid dyan, talagang inaano na, leader ako. At ito pa, gumagawa pa kayo ng fake account para tirahin ako sa Facebook.
Gagawa kayo ng fake account, idadamay niyo pa pamilya ko na gumagawa ako ng kalaswaan. Hello, MCGI, ganun na ba ngayon ang trabaho niyo?
Mm-hmm. Kaya nga po eh. Yung galawan nila, yung galawan ng kalaban nila dati.
<laughs>
Diba?
Kaya oo, tama.
Brad Gilvy, gusto ko lang malaman, exit na po ba yung wife nyo ngayon?
Sabi ko nga, opo, exit yun. Hindi siya.
Bakit po siya nag-exit? Kinumbinsi niyo po ba?
Kaya hindi po. Hindi ko po kinumbinsihan. Kasi nga, nung time na dumalo pa yan ng bautismo, dumistino pa yan, mga kapatid, sa bautismo, no? Umawit pa yan. Kinausap yan ng mga tuta. Siyempre, yung utos na yun, galing yung kay Judith Plastina at kay Maricel Plastina. Kinausap yan. Sabi sa kanya, i-remove ka po namin sa mga ilang GC account. Sabi niya, bakit po? Pag-iingat. Sabi ko, anong klase pag-iingat yan? Bakit wala ba kayong tiwala sa magagawa ng Diyos nyo? Anong pag-iingat? Tao lang naman ako. Ako lang naman ito.
Hmm.
Diba? Oo.
Mahina po ang Diyos nila, ibig sabihin.
Opo. Oh, yun, doktrina yun.
Mm.
Doktrina pala yung inatinan niya. Hindi pala bautismo. Correction, baka naman iba to sa akin yan eh. Diba? Doktrina po, may dinodoktrinahan dyan nung April. Yan.
Mm.
Tinanggal siya. At yung mga nagsabi pa sa kanya na, sister, tatanggalin ka po namin, ha? Pag-iingat lang, sabi sa taas. Ayun, yun yung mga isa sa mga tinulungan namin para ma-establish kayo dito sa Saskatoon. Tanggapin na ang dapat tanggapin sa akin.
Mm. Correct.
Papaalala ko lang sa inyo na nung kayo yung mga dumating dito, para kayong mga basang sisiw. Yung pagtulong na ginawa namin sa inyo, ng pamilya ko at ng mga kapatid. Siyempre, kung mahal mo yung isang tao, isang pamilya, o kapatid, mahal mo, tutulungan mo.
Mm.
Mahal namin kayo, mga kapatid eh. Kaso anong ginawa niyo sa amin?
Yung kasi yung itinuro ni Brad Eli sa atin, Brad Gilvy, na yung kapatid, yung kapatiran, mas matimbang yan kahit sa kahit ano paman.
Totoo po.
Yan yung ano, yun nga yung tinubos ng Kristo eh. Ang kapatid, ang kasing kahulugan niyan, kasing halaga niyan, yung dugo ng Kristo.
Totoo po. Yan ang tinitingnan namin sa kanila. Yung essence ng pagtulong is mahal namin kayo.
Mm-hmm.
Tapos ganun yung ginawa niyo sa amin. Pero yung mo kasama yung mga kapatid dyan, ha? Di ba naman kayo plastic, ano? Kasama niyo yung asawa ko, niyayaya niyo magkape-kape. Tapos sasabihin niyo, binlock ko na si Brad Gilvy. <laughs> Ano klase yun? Eh di yan ba ang mag-asawa, iisa yan?
Mm.
Tapos sasabihin mo harap-harapan sa asawa ko, binlock ko na siya. Sabi ko, ano?
Mm-hmm.
Sabi ko sa asawa ko, ikaw, kung saan ka may peace of mind, magstay ka.
Mm-hmm.
Yeah, nag-stay siya na ng mga ilang panahon. Pero, pansinin mo to. Pinapapansin ko yan, etc., etc. Ayun, hanggang sa Nag-exit na rin siya.
Mm-hmm.
Kasi nga, tinanggal siya sa mga, ano eh, sa mga GC. May dalawa ang katungkulan mo, di ba?
GC. Oh.
Choir ka na, DRRT ka pa.
Masakit po yun sa kalooban, Brad Gilvy, biruin mo. Active ka naman, actively participating sa mga grupo na kinabibilangan mo, tapos bigla kang aalisin sa GC for no valid reason.
Wala po. Dahil po exit ako. Kasi kaya po nila tinanggal, hindi nila mapatunayan na ako ay nanghihikayat. Na hindi ako nanghihikayat talaga ng kapatid dyan na umexit.
Mm-hmm.
Kasi takot sila. Nung kinausap ako ng worker dyan, ni TJ Dultra, ang takot ko po kasi alam ni TJ Dultra na isa kami sa nag-establish nito ng family ko, no, ng Saskatoon, lokal ng Saskatoon.
Mm.
Ang takot ko po kasi namin, ang wino-worry namin eh, yung may mahila kayo na mag-exit na kapatid, yung may sumama sa inyo. Kasi alam nila may sisimpatya sa inyo, mahahati yan eh.
Mm.
Diba?
Yan yung takot ni Brad Gilvy, yan yung takot ni Daniel Razon. Bakit hindi niya babanggit-banggit yung pangalan ni Badong?
Eh, eto nga eh, sorry.
Dahil unang-una, ang unang-unang sisimpatya sa akin, yung mother ni Brad Josel Malyari.
Oh.
The mother of Brother Josel Malyari loved Badong so dearly that he include the name of Badong in her last will and testament. Naka-state po doon how much will Badong receive when she will pass this earth.
Opo, totoo yan mga kapatid, yung sinasabi ni Brad Badong na yan. Kasi nakasama ko yan 2022 dyan sa Morong. Siya ang nag-ano sa amin eh. Si Brad JR ang nag-tour guide sa amin. Ginamit niya sa sasakyan niya. Pagdating namin dyan, ma-share ko lang ng konti ah. Pagdating namin dyan, nandyan si Baby Navales, si Ephraim Inocencio, ako, si JR, nasa isang table kami, tapos meron pang isang kapatid na kapatid sa Lumanisis na kapatid din. Nandiyan kami sa Morong. Nung dumating yung dalawa na yan, na si Baby Navales at si Ephraim Inocencio, nagulat ako, sabi niya, oh, ay, balita ko, mayaman ka na. So, ayun pala yun, yung last will na sinasabi mo. Diba, napagkwentuhan natin yan, bagay na yan.
At saka meron pa siya sinabi, balita ko mayaman ka na, kaya pala mahal ka na ni Mami tsaka ni Daddy.
Ayun.
Kasi mayaman ka na.
Opo. So, yun.
Natatandaan mo 'yon?
Opo, opo.
<laughs>
So, yun ang ano ko, yun ang point ko kung bakit dito yung manggagawa, hindi nag-ingat din na pinangalanan pa ako sa pulpito. At the same time, inaano nila ako ngayon, ginagapang na, o ano, binlock niyo na ba? Ginagapang sa mga officer, pupunta pa yan ng mga out of town para sabihin na i-block niyo tong tao na to. Eh, nagkakamali kayo, bumabalik yung tao sa amin at sinasabi, oy, pinapablock ka ni ano, ng manggagawa. Eh, anong sagot mo? Hindi, personal ko tong Facebook eh. Personal kong gamit to, sa akin na to. Kumbaga, hindi na nila kailangan mag-order sa akin kung ano gagawin ko.
Brad Gilby, same lang tayo ng naging karanasan. Doon sa GC ng National Choir at ng MMC Music Ministry Corps, ang daming nag-message sa akin kasi nag-left na ako doon, nag-leave na ako doon siguro mga a month before I exposed. Kasi I find the group chat, that group chat unuseful, not useful. Kaya nag-leave na ako doon. Ngayon, hindi ko na alam kung ano nangyayari, what's going on inside that group chat. Ngayon, biglang nung sumabog itong balita na pinapablock ako ni Daniel Razon, eh ang nangyari, ang daming nag-message sa akin na, Brad Badong, ba't pinapablock ka? Hindi kita ibablock kahit anong-ano nila kasi kilala kita personally. Hindi ka masamang tao. At isa ka sa mga tao, isa ka sa mga kapatid na kasama sa National Choir na pagka merong nangailangan, walang mapapahiya.
Totoo po yan. Parehas na parehas ang nangyayari dito. Kaya lang, ito nga yung mga binibintang nila sa akin na pati ba naman yung mga nauna nag-exit sa akin yung pa ibabato na ako ang leader. Eh, kailan lang naman ako, di ba? So, sa mga closet dyan, expect nyo rin. Expect nyo na pag kayo nag-exit, dapat nakahanda kayo sa trauma. Trauma na mararamdaman nyo.